Sa pagtatapos ng mahigit 2,000 na mga scholars ng technical vocational courses mula sa Maguindanao at Special Geographic Area kahapon, August 31, tinanong ni Ministry of Basic Higher and Technical Education o MBHTE BARMM Minister Mohagher Iqbal ang mga nagsipagtapos nang naniniwala ba kayo sa mga paratang laban sa akin? Sabay-sabay namang sumagot ang mga estudyante ng hindi bilang kanilang mga tugon.
So, naniniwala ba kayo na guilty ako doon sa kaso na binibintang sa akin? Totoo ba na hindi? Right now, I am at the eye of the storm. Nasa gitna ako ng bagyo.
Sa harap ng mga mag-aaral, ipinahayag ni Iqbal na wala siyang kinalaman sa mga isyong ikinakabit sa kanyang pangalan at iginiit na handa siyang dumaan sa anumang imbestigasyon upang patunayan ang kanyang pagiging malinis sa usaping korupsyon sa Education Ministry. Matatandaang nagpalabas ng liham ang Commission on Audit o COA kaugnay sa maanomalyang 2 billion pesos na ginamit ng MBHTE. Narito ang sagot ni Iqbal.
Kasi daw, meron daw 2.2 billion na kinurakot ko daw. Meron pa 1.7 billion daw na kinurakot ko. I can explain all these things. Yung 2.2 billion nandyan.
Si MBHTE BARMM Minister Mohagher Iqbal. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.